Inaalam na ngayon ng mga otoridad kung may kaugnayan sa illegal POGO operations ang bahay sa Meycauayan, Bulacan kung saan pinaniniwalaang pinatay ang negosyanteng si Anson Que at ang kanyang driver. Ayon kay P N P spokesperson Brigadier General Jean Fajardo, may indikasyon na ang lugar ay posibleng ginagamit bilang scam farm para sa POGO base sa mga na-recover na kagamitan, kabilang ang mga computers at iba pang I C T equipment. Isasailalim sa forensic examination ng mga computer at mag-a-apply ng cyber warrant ang P N P upang malaman kung ito nga ba ay ginagamit sa mga scam o operasyon na may kinalaman sa POGO. Sinabi pa ni Brigadier General Fajardo na si David Tanyao na unang sumuko at umamin umano sa paggawa ng krimen ay kabilang sa Kidnap for Hire Group. Ginagamit umano ang kanilang serbisyo para dukutin ang mga individual na may mga unresolved business dealings at pagkakautang na after effect ng pagpapasara ng POGO sa bansa. Isa rin sa mga nakatawag ng pansin sa mga investigador ay ang nakasabit na bandila ng China sa loob ng bahay. Patuloy pang investigasyon ang mga otoridad upang matukoy ang iba pang mga posibleng sangkot sa krimen. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.